Pisces, para sa Pisces, ang araw na ito ay nangangailangan ng mabilisang pag-iisip. Sa mga pakikipag-usap, ang iyong kakayahan na magbigay ng tiwala at kumpiyansa ay magdudulot ng positibong resulta, na maaaring magtapos sa desisyong inaasam-asam mo. Ngunit pagdating sa pamilya, maaaring mas mababa ang iyong enerhiya, lalo na sa mga usapang pera. Mas mainam na manatiling tahimik at hayaang sila ang mag-usap. Kung humingi sila ng iyong payo, saka ka magsalita ng mahinahon upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan. Sa tahanan, kung may mga kasunduan ang pamilya, payuhan sila na laging maging sigurado sa kanilang mga hakbang upang maiwasan ang anumang kabiguan o pagkalungkot, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Sa aspetong pinansyal, unahin ang pamilya kaysa sa ibang tao. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang magandang daloy ng swerte pagdating sa pera. Kung may lakad ang iyong minamahal, samahan siya upang magdulot ng kasiyahan sa inyong dalawa. Sa trabaho, mag-ingat sa paggawa ng desisyon ng hindi nagtatanong o kumukuha ng payo mula sa iba. Mas tutukan mo ang mga ginagawa upang makapagbigay ng saya at kasiyahan sa mga superior mo at maiwasan ang anumang kapahamakan. Para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number seven, number forty, at number twenty-one ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin, at magagabayan ka pa rin sa pag-iibigan at magdadala ng aura ng kasiyahan pagkasama ang pamilya.